Snack time! Meron tayong ano guys sa ating nips. Manamis-namis ito. <laughs> Paborito kong ano kainin. Ito, Coke. Pangpalasa. Bread. Mayonnaise. And last part is movie. Kain tayo, kain tayo ng ating paboritong pagkain. Uh, magandang araw po sa lahat ng nanonood dito. And please click the button to subscribe and follow my channel. And this is SILYAM T V Official. Hi guys, this is SILYAM T V Official, ang gwapong Pinoy. Guys, ito tayo ng ano guys, isa. Hmm. Um, kuha tayo ng Coke can. Sarap ng Coke guys. Oh, yeah. Nasa ano siya guys, aluminum. Ah. Wow guys, ang sarap. Sarap ano inumin. Coke tayo. Yum tayo. Snack tayo. Ah, ang sarap.